Bagong Lipunan, ba't inatake niya kayo at... Pati ba ako? Inaatake niya? Pati ako? Talaga? Ang alam ko inaatake niya si Sasa tsaka si Maharlika. Tingin ko, nasabi na ni Mommy Pebbles Talakera ang lahat ng dapat masabi. <laughs> Ayun. Yes, BL is attacking. Talaga? Pati ako? Ay! Kaloy, ready ka? Sigurado ka? Pati ako? Ba't ano sinasabi niya sa akin? Bayaran daw kayo, sabi ni... Pati ako? Pati ako? Talaga? Anong proof niya na bayaran ako? Watch his latest vlog. Hindi ko kasi talaga kasi pinapanood. Hindi ko pinapanood yung vlog niya. Sa totoo lang, nung nagharap si Banat By, sige bago tayo pumunta dun sa main topic, no? Nung nagharap si Banat By at saka si ano sa live ko, nung nagharap si Banat By at saka si BL sa vlog ko, ganon. Kung i-scorean ko yun, ano, kung i-scorean ko yung parang harapan nila, actually, panalo si Banat By doon. Panalo si Banat By doon. Ah, in-explain ko kay ano yun eh, in-explain ko kay BL yun eh. Na, okay, ang assertion kasi ni Banat By, eh, ni BL, bayad daw si Banat By. Ganyan. Pagkatapos, yung part na yun, hindi masagot-sagot ni Banat By. Okay. Ano ba si Banat By? Si Banat By ay manager ng isang girl group. Okay? 'Di ba? Manager si Banat By ng isang girl group. I would think that Banat By is in PR world, in public relations world. Okay? And in public relations, yung trabaho na dyan, compensated talaga yan. 'Di ba? So ngayon sa akin, parang, oh, eh, ngayon kung kunwari, kung ba nagbayad si Banat By, oh, ano naman? 'Di ba? Eh, yung nature ng trabaho ni Banat By at yung career naman niya before siya nag-vlog, kasi manager siya ng girl group eh. 'Di ba? Ngayon, hindi kasi yun masagot ni Banat By ng diretso. Hindi yun masagot ni Banat By ng diretso. Pero kasi kung ako ang tatanungin, is it a big deal? Eh, I mean, Banat By is a manager of a girl group. So, kumbaga, hindi malayo na, yung parang hindi mahirap intindihin that is in PR world. 'Di ba? Because that's part of a business. If you are in showbiz, ganyan-ganyan. Part yun ng ano, part yun ng, it is a service that is being paid para sa mga public relations. 'Di ba? So ngayon, edi yun na nga, yun yung, so hindi kasi sinasagot ni Banat yun ng diretsa. Pero, I mean, Bakit siya issue? Bakit siya sa issue ngayon? Yun yung sumunod niya ng mga assertion, which is I think is doon na, yun kasi sinusolicit niyang sagot eh, na parang, corrupt si Mocha kasi nanlibre ng Mocha Girls ng dinner, ganyan. Na nagpakain siya ng ano, ganyan, ganyan. Okay, and then, it is true na nagpakain, kineme, kineme, ganyan, ganyan, eme, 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 eme. In-explain ko yun kay, ano, in-explain ko yun kay BL off live. Ganon, na parang, kung pinakain ni Mocha, yung Mocha Girls, nung time na siya ay ASEC, and let's say, gumamit siya ng resources ng government para doon. Ganito yung approach dyan, okay? Si Mocha ay ASEC, okay? Ang mga ASEC ay may rata. May mga allowance yan eh. May mga allowance yan for meeting, for socialization, kineme, kineme, ganyan, ganyan. So, as long as you are spending your rata within the threshold and you justified it in accordance dun sa rules, then walang problema. Walang problema. Okay? So ngayon, kasi kahit naman sa ano eh, kahit naman sa corporate world, yung mga managers up, meron niyang ano eh, meron niyang parang credit line na parang, oh sige, meron kang 10,000 that you can use for team building, for stress relief, ganyan-ganyan, yung mga ganong echos. So kung kunwari, eh, ano, meron kang allowance na, ano lang ah, yung hypothetical lang to ah. Kunwari, yung isang manager, meron siyang allowance. Yun yun eh, yung may allowance na yun na parang you can use it discretionary in whatever you see it fit. Ganon. Basta magpo-provide ka lang ng receipt at justify mo yung use na yon, ganyan-ganyan. So kung kunwari, pinakain niya yung Mocha Girls gamit yung rata niya, ganon. Can you say that there is corruption right away? No. Hindi porket sinabi mo na hindi, fact kasi pinakain niya, pinakain niya, and then gagamitin mo yun as proof of corruption. Eh paano kung yes, pinakain niya, pero justified? Eh di walang corruption. 'Di ba? Eh yun kasi yung ini-insinuate ni BL nun eh. Eh hindi naman niya nahimay yun. Hindi naman niya naintindihan what all the powers that comes with the position. The perks and the privileges, ganyan. I know a lot of officials, government officials, na lalo na pag may item, yung mga yan, ginagamit talaga nila yung rata nila. Ino-utilize talaga nila yung rata nila.
Pero yung ibang mga government official rin naman nakilala ko, especially if the government official is trust and confidence position, yung mga coterminous, ganyan. Ito yung mga mahihiyain gumamit ng mga extra allowance kasi parang ayaw nilang may masabi, ganyan, ganyan. So even if they are entitled, hindi nila ginagamit. They just want to prove a point na, eh ayoko na, eh, katotal, hindi naman necessary yan na okay lang naman ako eh, so hindi ko nagagamitin yung benefit ko na yan, ganon. Ayan. So, I think if you are insinuating that there is something wrong dun sa pagpapakain niya nung dinner, you have to prove that illegal yung ginawa na yon. 'Diba? So parang tingin ko, just because nagpakain, hindi yun foolproof na <laughs> merong korupsyon na nagaganap. Ganon. So parang feeling ko, hindi niya yun na-establish. So, doon sa point na yun, I think, si Banat By, ano doon, panalo si Banat By doon sa punto-punto na yon, ganyan. And then third, yung sinasabi niya na bakit kina-question niya na nagre-report si Mocha directly to PRRD. Ganon na parang, bakit ang kina-question mo si Banat By? Ba't hindi mo questionin si Duterte? 'Diba? Kasi, if PRRD, ganito kasi yan, lahat ng government position, meron niyang basic job description. Okay? Meron niyang basic job description. Okay? So, pag ikaw, na-appoint ka sa isang government position, nakalagay dyan kung ano yung mga trabaho mo. Okay? On top of that, meron ka ring mga trabaho na ina-assign sa'yo ng superior mo. Okay? Pwede mo sabihin na ano, pwede mo sabihin na, ano, hindi ko po yata matatanggap tong assignment na to kasi kinemerlu, kemerlu, ganyan, hindi naman yan part ng description ng trabaho. Pwede mo namang gawin yon. Ganon. Kasi syempre, mababadtrip sa'yo yung amo mo. 'Diba? Mababadtrip sa'yo yung amo mo pagka ganon. So ngayon, sa government, usually, meron niyang mga tinatawag ng mga office order. Okay? Yung mga office order na yon, that is your job above and beyond your basic office description. That is your job above and beyond your basic duties and responsibilities. So ngayon, if you are going to say na illegal yung pagre-report or may corruption na nangyayari sa pagre-report ni Mocha directly to PRRD, what you need to ask is, meron ba yung office order or meron ba yung instruction na ganun? Ang tanong doon, ang questionin mo doon, hindi sila Banat By or si Mocha. Ang questionin mo doon, kung sino yung nagbigay ng authority, if there is indeed an authority.
So yun. So ngayon, kung i-scorean ko yung nangyaring harapan nila, panalo si Banat By dun. Ano, kasi I don't think na-demonstrate ni BL dun yung mga puntong gusto niyang i-ano. Kasi hindi naman niya na-establish yung talagang doubt eh. Ano ba talaga yung kine-question mo dun? I mean, I'm not saying that there is no corruption or there is no ano, ganyan, ganyan. But what I'm saying is that you weren't able to establish your questions properly. Kasi parang ang nangyari, dahil hindi siya nasagot ni Banat By tungkol dun sa bayad siya or hindi, sinusog niya ng sinusog dun sa ibang mga items, ibang argument that weren't properly established. Sabog arguments ni BL. I would say so, at least yung sa nakita ko. But I am not here to find enemies, no? Sinabi ko rin naman kay BL yan eh. I am not here to find enemies, but if you want me to deal with you argument per argument, I can do that all day. And you know what I do to people who insist on their argument, but the argument is stupid. I do not hold back. So, ganun lang. It only shows walay alam si BL, di niya na-analyze yun. Well, so yun, ganun lang naman sa akin. Alam yan ni BL. Ako sinabi ko, ako, I am not here actively looking for enemies. But if you want to talk about things, argument per argument, let's do it. And if we're going to do that, I do not hold back. I do not hold back. Ayun. So, okay, ayan. So, let's go now to, ang di ko magets yung bayad-bayad, ano? Kung meron man nagbabayad sa akin, yun ay ang aking viewers na sinusuportahan ako para mag-continue ako dito sa platform ko. And like I said, ako, very appreciative <laughs> ako talaga dun sa mga viewers ko, sa audience ko, who appreciate what I do. Ganon. Kasi yung mga sinasend nila mga gifts, stars, stickers, super thanks, kineme, kineme, ganyan, ganyan. More than the pecuniary benefit that I get out of it. Of course, nagbe-benefit ako, pera yun eh, di ba? It is something that I truly, truly appreciate. Kasi parang, alam mo yung tao, pag magbibigay <laughs> sa'yo ng kahit magkano yan, kahit, di ba, kahit 20 pesos yan or what not, ganyan, ganyan. If they're going to take time to send like those kind of ano those appreciation in form of pecuniary that can be measured pecuniarily, ganyan.
Ano yun eh, ang tawag dito, mag-e-effort ka na gawin yun eh, 'di ba? So, I really appreciate that, ganon. So, is it bayad? Is it ano? I actually, sige, pwede nyo sabihin bayad, pero galing sa audience ko yun. Kasi na-appreciate nila ako. At saka, hindi nila yun binibigay sa akin before ako mag-live. <laughs> Binibigay nila sa akin yun pag nagugustuhan nila yung live ko. Appreciation yun. 'Di ba? And I appreciate that a lot of you appreciate what I do. <laughs> 'Di ba? Ayun, chance mag-collab kayo ni Maharlika at Sas ng live, sabi ni Lentroy. I hope so, kasi marami rin akong gusto itanong kay Mother Dragon eh, ganyan. So I hope in the future, no, maka-collab si Mother Dragon. Ayan.